Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy at medyo marami-rami na po ang nangungumusta sa Kingpen Farm. At ngayon po sa video na ito ay ipapakita natin ang status ng Kingpen Farm kung bakit nga ba medyo matagal-tagal na siyang absent.
Ano ang tawag?
So ito po mga kabaryo ang kasalukuyang kalagayan ng Kingpen Farm. Nakakalungkot pong isipin pero wala na po halos baboy dito. So isa rin po ang Kingpen Farm sa mga tinamaan ng A S F nung recent na outbreak. Actually nga po nakakapanghinayang dahil nung tumama po yung A S F dito sa farm ay halos po wala na yung cases sa paligid. So isa po ito sa mga huling tinamaan. So makikita po natin na nakakalungkot, ang Kingpen po ay vacant pen na. So kung magbabalik tanaw po tayo, ayan po sila dati. So andito pa po yung mga inahin from D C M na napakaraming mga anak. Hindi man po lahat ng mga ito ay tinamaan ng A S F pero i-dinispose na rin ano po. So ang nag-iisa po nating survivor ay isang inahin na medyo chapsuy ang lahi. So mula po nung nakapasok yung A S F infection dito sa farm ay more than two months na ang nakalipas ano po. So matinding disinfection na po yung nagawa dito sa farm. At mukhang natanggal naman po natin dahil meron pa po tayo ditong inahin na natitira. Ito po yung inahin na huling nanganak. So nung tumama po yung A S F, ito po ay nasa elevated pen na. So hanggang ngayon po hindi natin siya binababa at maaaring ito rin po ang dahilan kung bakit nakaligtas siya. And ano nga ba ang maaaring dahilan kung bakit nga hindi tinamaan itong inahin ito? Ito po ay dahil nga nasa elevated siya at hindi po siya direktang nagkakaroon ng contact sa flooring. Ano po? So mapapansin nyo po, elevated na slatted yan ang flooring nito. At ang karamihan po ng tinamaan na inahin ay yung mga nandito sa concrete na solid na flooring. So makikita nyo naman po dito, basang-basa ang flooring at kung contaminated po ang tubig, madali po yung aagos doon sa katabi at kapag yan po ay nainom, posible po silang ma-infect ng sakit. Ito pong inahin na ito ang una nating nakitaan ng mga sintomas na nagpapakita na tinamaan nga siya ng A S F. Ano po? So nagkaroon po siya ng abortion, nilagnat, and hindi nga po kumakain. And then after two days, tinamaan naman po itong isang inahin na ito. And then after isang araw po ulit, itong isang inahin naman na ito. So tayo po ay nagsagawa ng screening test and nakita nga po natin medyo positive siya, although hindi na po natin pinakonfirm dahil ito nga po ay dinispose na agad ng Kingpen Farm.
And nung nakitaan na rin po ng sintomas yung kanilang mga fatteners ng pagtamlay, hindi pagkain, lagnat, pagsusuka at mga kulay sa balat ay idinispose na rin po nila yung mga almost one hundred nilang fatteners.
Wait, what?
And kasabay po nun ay idinispose na rin po yung mga natitira pa ditong inahin kahit hindi pa po nakikitaan ng sintomas.
Oh no!
So sa ngayon po, ito na lang ang inahin na natitira dito. So more than two months na hindi po siya nagkasakit. Hindi nga lang po siya mahilig tumayo at nabuburyong na sa kanyang buhay. So ayan po, yung mga kulay blue niya sa balat, yan po ay Combinex. Dahil nga po may langaw ano po, so tinanggal na rin kasi yung net. Nag-decide din po ang Kingpen Farm na wag na munang i-breed ang inahin na ito. So i-check na rin po natin kung naghilom na ba ang sugat na hindi gumagaling. Mukhang okay pa naman. So naglalandi pa naman po yan pero hindi nga binibreed. Okay, so ayan po, bakante na dito. Dati po meron ding laman dito, nakasurvive din po yung mga biik dyan. At ito po, matagal na rin itong walang laman. Basura na lang ang nakalagay. And dito naman po sa kabilang building, so wala rin po yan laman. Dito po natin nilipat kaagad yung mga inahin na nag-off-feed and dyan po tayo nagsagawa ng screening test. So ito pong building na ito ay ginawa natin pansamantala na quarantine area. Ayan, so wala na pong laman din. Ngayon po silipin naman natin yung kanilang mga fatteners. So kulungan po ng mga fatteners na dating naglalaman ng nasa isandaang biik. So after po ma-dispose lahat ng mga fatteners dyan ay dinisinfect po yan na maayos. At after more than one month ay naglaman po tayo ng mga biik na galing doon sa inahin. Ano po? So okay pa naman po yung mga biik. Mukhang wala na pong virus nung naglipat tayo. Pero makikita po natin parang relax na yung biosecurity nila. Ano po? So naintindihan naman po natin na medyo heartbreaking yung nangyari. Kaya parang hindi na po medyo natutukan itong mga kulungan dito. So ayan po, bakante. Dati po ay naglalaman yan ng mga baboy na malapit nang maibenta. Ngayon po ay mga scraps na lang na pwede nang ibenta. Ayan, bodega na talaga siya. At ayan, may payong pa. So naging sampayan na at ginawa na pong lugar na pinaglalabhan. So ito po ay talagang bawal sa biosecurity. Ano po? Dahil yan po mga damit na yan ay galing sa labas and then dito po nilalabhan. So mataas po ang tsansa talaga na magpasok ng virus. Pero yun nga, since nag-relax na po ng biosecurity, so hindi na po muna iniisip yan. Ang kagandahan lang ay talaga po wala na masyadong case ng A S F sa labas. So wala rin po pumapasok na A S F dito nga sa farm kahit medyo relax ang kanilang biosecurity.
So ito po yung mga biik na anak ng inahin. Ayan, more than two months na nga po ang edad nila at mga survivor din. Dahil nga po nasa elevated sila na farrowing pen.
Nice.
So ideally po, kung magre-repopulate ang Kingpen Farm, mas maganda sana itong mga ito ay madispose na or ito po mga ito ay ipatest muna bago magpasok ng mga bagong baboy na galing sa labas. And then ito po mga kalat na ito, papatanggal natin ulit at talagang magdi-disinfect po tayo ulit ng buong building. So ayan, mukhang gutom na sila. Okay, so dito naman po tayo sa A I Lab. So marami rin po nangungumusta dito kung meron na bang similya. Sa ngayon po ay wala pa. Dahil nga po nung tumama yung sakit ay hindi muna tayo nagpapasok ng mga barako. So ngayon po ang laman nito aside sa underwear ay eto ano po. So meron din tayong fatteners dito. Binaba po natin dito yung mga nasa nursery pen kasi masisira na yung nursery pen. So nilipat po dito muna yung mga survivors din doon. At eto nga po medyo malapit-lapit na silang ibenta. So ang problema lang po dito ay nagkaroon ito ng ubo kaya ginagamot po. Ayan po, may mga marka pa. Meron po tayong isang bansot pero karamihan po ay siguro one month na lang ay pwede nang ibenta. Ayan, medyo may tamping pa po itong isa. Pero lahat naman daw po ng mga ito ay kumakain. So good sign po yun na kumakain silang lahat. Ano po? And mukhang simpleng ubo lang po talaga yung infection. Second day na po nila na nagamot at ngayon po i-check natin kung talaga bang lahat nga sila ay kumakain na. So ito, kuha lang po tayo ng feeds. At ito po, meron tayo dito sako ng Pigrolac Vital. Grower na po ito. At mukhang hindi siya feeds. Siya po ay ipa. Yan, so ito po yata yung feeds. So right gain po ito, Pigrolac din at grower na po ang binibigay natin dito sa ating mga alaga ngayon. Ano po? Ito pong pagpapakain ay ginagawa natin para makita din natin kung sino dito yung matamlay at may sakit na baboy. Ayan po, mukhang may gana naman kumain. I-check lang po natin kung meron ditong hindi kakain. Ayan, lahat naman po sila ay tumayo para kumain, kahit yung bansot. Okay, so magandang sign po yan at mukhang nakaka-recover na sila dun sa kanilang problema. So yung po mga kulay pula nila sa likod, yan po ay mga marka para matandaan kung sino na po yung naturukan. Since dalawa na po yung marka, so ibig sabihin po two days na siyang naturukan ng antibiotic.
Bale, ito po yung itinurok natin, Bacterid. So ito po ay enrofloxacin at three days po itong itinuturok. So ang dosage po niyan ay one milliliter per twenty kilograms. And then kasabay po nito, binigyan na rin po natin sila ng Genvet Dexam. Ito po ay para po mas mabilis mawala yung thumping nitong ating mga baboy. Ano po? So combination po natin yung ibinigay. Mukhang very effective naman po. So last dose na po ang pagbibigay bukas and hopefully po ay gumaling na sila.
Okay.
Medyo dagdagan po natin para po mas mabilis silang lumaki at hindi sila mabitin. Dahil nga po ang gusto natin ay mabenta na natin ito agad at ma-dispose na para ma-empty po natin itong building. At sa ganon ay ma-disinfect natin at malagyan na natin ng barako at ma-resume na po yung plano natin na magkaroon ng A I lab dito sa Kingpen Farm. At yun pa nga po palang isang naging problema nila dito. Ayan, kita po natin napakataas ng kanilang drinker dahil nga po ang kulungan na ito ay para sa barako. So initially po, meron silang lagayan ng tubig para dun sila uminom. Pero tinanggal po nila nung naaabot na nung iba. Pero makikita po natin meron pa rin po mga ibang mga baboy na hindi kayang uminom dun sa nipple drinker. So ang ginagawa po niya ay nag-aabang na lang kung may iinom na baboy dun sa drinker at magtsatsaga siya dun sa mga tumutulo na tubig. So ito rin po siguro yung rason kung bakit hindi uniform yung size ng mga baboy natin dito. At meron pong mga sobrang lalaki at merong medyo maliliit. Ano po? So ayan po mga sizes nila. Medyo magkakaiba. Pinapakita po dyan ang importansya ng height ng nipple drinkers. Ano po? So kung hindi nila maaabot, hindi sila makakainom ng maayos at hindi rin sila makakain ng maayos. And hindi rin po sila lalaki na maganda.
Oh no!
So ang isa pa pong option natin ay ilipat natin itong mga fatteners na ito dun sa lumang fattening building nila para maabot ng maliliit yung mga drinkers doon. So at the same time, mababakante po natin itong kulungan na ito para mas maagap nating malinis at madisinfect dahil ang target po na dating ng barako ay by December. So kahit po tinamaan ng A S F ang Kingpen Farm ay hindi po sila susuko at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang plano. And ayan nga po mga kabaryo ang video natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood at shoutout na rin po kay Ma'am Bonnie Bernunes from Antique. Thank you po at sa lahat po na ating mga kabaryo, maraming salamat po ulit sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel and ingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.